Ano ang kasunduan sa Naic Cavite at ang komprontasyon sa pagitan nina Andres Bonifacio at Emilio Aguinaldo? Ang bahaging ito ng ating kasaysayan sa pagsasalaysay ni Xiao Chua sa Xiao Time, Ako ay Pilipino.
Makasaysayang araw po. It's Xiao Time! 116 years ago nung Biyernes, 19 April 1897, nilagdaan ni Supremo Andres Bonifacio ang dokumentong Naic Military Agreement kasama ng kanyang mga general at kabig. Sa dokumentong ito, muli niyang sinasabi, tulad ng ginawa niya sa Acta de Tejeros noong March 23, 1897, na siya pa rin ang Pangulo ng pamahalaang mapanghimagsik sa kabila ng pag-aangkin din sa pwesto ni General Emilio Aguinaldo. Sa labas ng Cavite, maging sa mga kalabang Espanyol, tulad ng makikita sa tila wanted na poster na ito sa isang diaryong Espanyol noong Febrero, ipinakilala si Bonifacio bilang titulado o presidente ng Republika. Sa araw na yon, nagpahanda pa para sa pulong ng mga pagkain ng Supremo sa ikalawang palapag ng Casa Hacienda de Naic na ngayon ay Naic Elementary School, habang may mga tao sina Aguinaldo na nabihag sila sa unang palapag. Sinasabing isa sa mga tagasunod ni Aguinaldo ang nakatakas o napadaan at narinig ang ukol sa pagpupulong, si Major Lazaro Macapagal. Dali-daling pinuntahan ni Macapagal si General Aguinaldo na noon ay nakaratay sa banig ng karamdaman at nagsumbong. Napatayo sa kanyang malaria ang general at dali-daling tumungo sa Naic. Kahit pinigilan ng mga gwardiya ni Bonifacio, pilit na nakaakyat si Aguinaldo sa ikalawang palapag at mula mismo sa kwento niya, sumilip siya sa puwang ng pintuan at nakinig. At siya ay nabigla. Kasama ni Bonifacio ang kanyang ministro na si Artemio Ricarte at ang dalawa niyang mahal na general, Mariano Noriel at Pio del Pilar. Naririnig niyang binabasa ni Bonifacio ang isang dokumento na nagsasabing isusuko ng General Emilio Aguinaldo ang lahat ng tropa ng himagsikan sa pagpasok ng Kastila dito sa Nakita ni Coronel Procopio Bonifacio, kapatid ng Supremo, ang general. Tinulak ang pinto at sinabing, narito po at nakikinig sa pintuan ang General Emilio Aguinaldo. Malamang nagulat ang lahat at pinatuloy ng Supremo si Bonifacio at sinabing, magtuloy po kayo at makinig sa aming pulong. Magalang na sagot ni Aguinaldo, salamat po at marahil kung ako'y inyong kailangan, di sana ay inanyayahan ninyo ako. Tama! Oo nga naman. Nagpaalam tsaka bumaba at sa liwanag ng posporo, nahanap niya ang kanyang mga kawal. Pinalaya niya ang mga ito. Muling pinatawag ng Supremo si Aguinaldo at inisip niya, labanan na kaya ito? Ngunit paanyaya pala ulit ito na makinig sa pulong. Muling tumanggi si Aguinaldo at muling sinabi, kung ako'y inyong kailangan, di sana ay inanyayahan ninyo ako. Sa kanyang pag-alis, iniwasan na nina Bonifacio ang gulo at lumisan ng gusali. Iniwan ang pagkain na kinain naman ng mga tao ni Aguinaldo. Ipinatawag ng general sina Mariano Noriel at Pio del Pilar at hindi magkamayaw na nagpaumanhin kay Aguinaldo. Dahil sa pagpapatawad na ito ni Aguinaldo, ang dalawang ito numero unong nagudyok sa batang general na patayin ang mga Bonifacio dahil mapanganib sila sa himagsikan. Isang himagsikan na si Bonifacio ang ama. Ha?
Abangan ang susunod na kabanata. Ako po si Xiao Chua, para sa Telebisyon ng Bayan. And that was Xiao Time.